Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito dito ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ipabike check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Dustin Andrade. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB. Kaya mag-start na tayo. So Idol Dustin, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, ito ba yung kauna na Rigid MTB?
Yes po, ito po yung pinakaunahan ko pong rigid MTB na dati pong naka-suspension fork. And actually po, dalawa po yung bike ko. Isa pong road bike, tas ito pong mountain bike ko po is pang ensayo at saka pang harabas ko po.
Ano ba yung road bike mo?
Ano po, S-Works Amira.
Ayun, mukhang matindi yung road bike mo, no?
Opo.
Baka may time ka, i-bike check natin din yun, ano?
Oo, pagbalik ko po.
Oo. So next question naman, sa mo regular na ginagamit to?
Sa MOA Seaside po, tapos sa San Pedro. Mga long ride po na, opo.
Sa San Pedro Laguna. Eh, yung puro ahon luso, no?
Sa, opo, ahon na po.
Yun nga lang, ito nga yung kanyang general background sa kanyang Rigid MTB. So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail mountain bike frame. Yun nga, no, ngayon lang nakakita ng Chucker, no? Pero walang ano, no, Chucker lang nakalagay, no?
Opo, tsaka lang po.
Yun, Chucker na XC Hardtail mountain bike frame. So ito is aluminum 6061, pang 27.5.
Yes po, medium.
Yan, size medium.
Size medium po.
Yung seat tube nito, size 16. Sinukot ko to kanina, no? Then, straight or non-tapered yung head tube. Tapos yung internal, yung cable routing.
Naka-internal.
Yun, full internal cable routing, no? Pang BSA threaded na bottom bracket shell, pang 27.2 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is IS or International Standard. Next naman ito kanyang MTB rigid fork. Ito yung nasa tactical ko dati, nabenta ko na. <laughs> Ito yung Ragusa R300 na pang 27.5, non-suspension corrected, aluminum 6061. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade nito. Yung steerer tube nito is straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Next naman ito kanyang MTB handlebar, katulad doon sa tropa mo, no?
Yes po.
Segment Shadow na aluminum, 31.8 mm ang diameter, straight na may konting back sweep. Pero ito mas malapad to, no?
Opo, mas malapad po.
680 mm. Next naman ito kanyang grips. Pambansang grips na unbranded. Yan, sikat na sikat yan eh. Pambansang grips. <laughs> Yan, so next naman ito kanyang stem. Ito yung stock ng Chucker. Sinukat ko yung haba nito kanina, 80 mm. Tapos positive 7, no?
Yes po, positive 7.
Yung positive 7 degree. Next naman ito kanyang integrated headset. Stock to ng Chucker, no?
Opo, stock po.
Bali ball bearings, no?
Opo, ball bearing pa po siya.
Yan. Next naman ito kanyang seat clamp. Ito yung stock ng Chucker din na aluminum quick release type. 31.8 mm ang diameter. Yung seat post niya, Chucker din. Ano to, bakal?
Bakal pa po siya. Stock.
Yung steel to, no? 350 mm ang haba, 27.2 mm ang diameter na setback na may single ball clamping system. Yan, iba yung design nito kasi ganito pag stock, no?
Opo, pag stock po ganyan po.
Yan, so next naman ito kanyang saddle. Ito yung ano, katulad kay Nelvin, no? Yung carbon na saddle na ito naman unbranded.
Opo, na glossy type po, full carbon.
Yung oh, pero matigas at saka hindi flexible. Eh sa akin kasi di ko na kaya, nagtry ako dito, di ko na kaya eh. Eh ano naman yung feedback sa'yo?
Di naman po siya nakangawit. Depende na lang po sa inyo pag nakasanayan niyo na po siya.
Yun nga, oh, tsaka magaan, no?
Tsaka aero type din po siya. Magaan din po.
Ako di na ako <laughs> di ko na kaya eh. Yan, ito nga yung feedback niya sa kanyang saddle, no? Next naman sa kanyang drivetrain. Ito naka ano to, no? Stock, ano, stock pa rin to, no?
Opo, stock din po.
Drivetrain. At ano to, 3 by?
Opo, 3 by po siya dati. Na ginawa pong 1 by.
Ah, dati. Ah, naka 1 by ka na pala, no?
Opo.
Naka 1 by setup yung kanyang MTB pero nakakabit pa rin yung
Opo, kasi combo shifter po siya.
kasi naka combo shifter to, no? Hindi kasi magkasama na eh, no?
Opo.
Ito kanyang mga shifters, 8 speed to eh. 3x8 speed na Shimano na ano to eh. Parang Tourney yata to eh pag ganito yung tsura.
Opo.
Ilalagay ko na sa screen yung pinaka-model nito. Nakalimutan ko na kasi nung medyo beginner pa ako, nakakita na ako ng ganito eh.
Opo.
Lumang model na kasi to. Yan. Next naman ito kanyang MTB crank. Ano pa lang Shimano to? Yun, nakalagay doon. Shimano FC M522. Yan, M522 daw to na 170 mm ang crank arm. Square taper to, no?
Opo, square taper po.
Yung square taper. Tapos pang ano to, no, pang 3 by.
Opo.
Bali, ano, 104 BCD sa dalawang chain rings, then 64 BCD para sa granny ring. Ito naman kanyang 1 by narrow wide chain ring na rounded, no? Road ride. Road ride na 42T. Pero kamukha ng Decas, no?
Opo.
Yung itsura parang Decas. Next naman itong kanyang ano yung ano mo, flat pedals mo?
Opo. Ragusa flat pedal.
Ah, Ragusa naman to. Next naman yung chain mo. Galing stock, no?
Stock po siya. Opo.
Pero ano ba pagkabasa ko dito? Parang Z, ano? Mamaya ano ko nga to? Parang ZAC yata to. Na pang 8 speed, no?
Opo, 8 speed po.
Tapos yung cassette ano, threaded pala to, no?
Opo, threaded.
Threaded sprocket na 8 speed.
Opo.
Anong brand, ano? Unbrand, ano?
Unbranded po.
Unbranded. Yung teeth nito ilan?
Ano po? Nasa 36 teeth then 13 teeth po.
Okay. Then next naman ito kanyang MTB rear derailleur. Ito yung Shimano Tourney TZ to, no?
Yes po.
Na pang 8 speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. Next naman sa kanyang wheelset. So ito yung kanyang gulong, no? Yun nga, pambansang brand ulit na model na Maxi Space na 27.5 by 2.1 na wire bead na XC tire. Yung rims mo, spokes and rayos at saka yung hub, stock to ng ano, no?
Opo, stock po.
Stock ng Chucker. Pero ilang holes to? 32, 36.
36 po.
36.
Opo.
So, sa mga, ano, para sa mga curious, i-check natin yung ano, i-free wheel natin. Baka sakali may marinig tayo na tunog.
Ah, sige.
Yan nga, yan yung tunog ng ano, kanya stock, no? Stock na hubs na Chucker kapag naka free wheel. Dala sa lang sa kanyang brake set. Yan nga, no? Naka-mechanical disc brake ka, no?
Yes po.
Ito nga ulit yung lever nito. Shimano na alam ko Tourney ito eh. Iano ko sa internet ko nung pinaka-model ito. Ito ilalagay ko sa screen. Dala sa lang sa kanyang disc brake rotors. And yung kanyang disc brake rotors, stock to, no?
Opo.
Stock din to ng Chucker na 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Dustin, magkano yung total cost nitong MTB mo ngayon? Kasama na yung upgrades.
Sa upgrades po, mga 5K plus, then sa stock po 8K.
Bali 8 plus 5.
Yes po.
Bali 13, no? Yan guys, ito nga yung Chucker Rigid MTB ni Idol Dustin Andrade. Yan guys, no, na-check na natin tong Chucker Rigid MTB ni Idol Dustin Andrade. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout nga po pala dyan sa mga Team SSC, lalo na po kay Sir She. Maraming salamat po sa...
Ayun, so yan yung mga kasama niya, no? Yan, tinitingnan yung aking <laughs> MC. Yan, so maraming maraming salamat sa pag-check ng MTB mo.
Thank you po.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.